Mga ka-farmers, naglalagay kami ng lubid. Ayan. Kalagay lang ng pinsan ko si Nandaning. Shout out sa kanya. Yung masipag na pinsan ko. Dalawa kami nagtrabaho dito. Saka doon pala si Tangi doon nakatabas. Medyo nagpaulan na lang kami kasi hindi na nakatigil yung ulan. Panari rin. Ayun siya, pagod na siya. Ayan mga ka-farmers yung palaya. Marami nga itong namamatay dahil sa sobrang ulan. Gawa ko, ginapalitan ko na lang. Halos 10 days na yung ulan dito. Palagi nagabaha na lang. Kaya ayan. Ito pala mga ka-farmers ay nag-multicropping ako. Tinanim ko sa gitna ng kwan, pipino. Nag-intercrop ako sa gitna para medyo pinalayo ko yung tabla niya, pagitan, para hindi siya maging crowded. Para lumaban siya sa ulan. Ayan mga ka-farmers, oh, namumulaklak na yung pipino. Ito ay inuulan halos everyday, halos mga 10 days or sobra na ngayong ulan. Pero sa tingin ko medyo lumalaban siya sa ulan dahil yung tinaniman ko ito ay parang bundok-bundok. Rolling siya, oh. Ano? Medyo kadadamo lang nito dahil palagi na lang ulan, di na kami makatrabaho. Yan tinabas na lang namin. Ayan, tingnan mga ka-farmers yung naging resulta ng sobrang ulan. Yung iba ay malaki na, samantalang yung iba ay maliit, karatanim ko lang dahil namamatay siya dahil sa sobrang ang ulan. Parang nasusunog yung puno niya, parang damping off siya. Ayan, maliliit pa yung iba. Malaki yung pipino, magaganda na siya. Ayan. Malapit to mag-fruiting. Medyo malawak-lawak to mga ka-farmers. Kaso lang di pa nalagyan ng lubid, halos 1/4 pang nalalagyan. Dahil nga sa malimit yung ulan kaya hindi na kami makatrabaho. Parang panakaw-nakaw na lang trabaho namin dito. Pero baka mga 3 days ay malagyan na namin ito ng lubid.
Saka yung nakaraan kasi parang na-discourage ako na mura na yung ampalaya, tag 20 na lang per kilo. Kaya sabi ko wag ko munang asikasuhin dahil baka abutin niya yung murang presyo. Kaya parang din nadili ako yung pag asikaso sa kanya. Kaya ito, ayan, medyo nalinisan na. Bali tinabasan ko na lang para mabilis. Ayan. Yung dun ba na sa una na yun, hindi pa na tatabasan. Pero mga 2 days siguro tabas na yan. Ayan. Bali ito mga ka-farmers ay kahapon ko pa lang naabunuhan ng 14-14 complete. Dahil ayoko nga na mabilis siyang lumaki dahil maabutan pa niya yung murang gulay. Kaya parang dinili ko siya yung paglaki niya. Ayan. Farmers to. Panilubid ang gamit pala namin dito sa pagbabalag. Pipino sa banatas ay medyo maliliit-liit pa. Eh, parang nahuli ko matanim to dahil nga pag sa sobrang ulan ay namamatay siya, pinapalitan ko ng uli. Kaya ganun ang nangyayari oh. Ayan. Hindi siya pantay-pantay yung laki. Saka maraming insekto pag itong tag-ulan. Kaya sana tumama na ito sa magandang presyo mga ka-farmers para makabawi rin kami. Awa ng Diyos. Ito pala sa gitna ay dinaanan ng baha. Ito. Nagkanabunot nga yung iba. Ito. Hindi pala ito ma-cultivate na maganda kasi parang mabato yung lugar na ito. Kaya kung ano na lang paglagay ng plastic, dahil mabato, hindi rin pwedeng araruhin. Kaya ganyan na lang ang ginawa namin. Binungkal na lang kahit mabato. So ayan. Sana gumanda rin at tumaba siya para makabunga ng maganda at kumita rin ng medyo maayos-ayos, makabawi man lang. Yan mga farmers. Noon naglilinis sila tayangi. Sila nanay dun, magadamo. Yun sila oh.
Sa sunod na linggo ay i-update ko ito kung tataba ba ito or hindi na dahil sa sobrang ulan. Sana huwag mamatay sa sobrang ulan. Hindi pantay-pantay mga ka-farmers yung laki niya. Dahil nga namamatay at pinapalitan ko uli yung namatay. Yan, ito maganda ba na yung pipino. Sa bandang area na ito ay medyo payat siya kasi naliliman siya ng nyog. Ayan, pero malaki na dito. Ayun, si nanay nagadamo. Ayun sila sa dulo. Tambakan ko ano, kalubay. Kalubay sa kapuno. Dito pala si Intit ah. Sipag si Intit ah. Yung si nanay nagadamo. Ito si Kayangi.
Kita kita
Yun, ka-farmers. Sa mga nanonood pala ng video ko ngayon, baka like and share din po. At pa subscribe na rin po sa aking munting YouTube channel. Sa mga subscriber ko dyan, sana huwag kayong magsawang mag-suporta at mag-subscribe sa akin. Thank you. God bless you all. Thank you for watching. Bye bye.